What's up guys? Welcome back to Rat Food Trip. Kasama ko yan, walang iba, si Kate Dan Tumba. And pumunta muna kami sa bahay ng lola niya, kung saan matatagpuan din ang bahay ni Mang Nani. Kasi under of house ni Mang Nani, ang paano ang lola niya. And then ito yung box ni Mang Nani na sikat na sikat sa TikTok at kung saan sa FB page. Nakita nga ako ditong pusa. Nangingi siyang pagkain sa akin eh, pero wala akong dalang pagkain. Paano ba yan, Ming? Pareho tayong gutom. Dahil pupunta rin ako sa fiesta ng Makati. Okay, food trip. Alis na kami. Bye bye. Okay guys, nandito na tayo kung saan yung event ng fiesta ng Makati. Sinama lang naman ako ng jowa ko dito. Kasi marami ng pagkain. Okay. Siyempre, gutom tayo. Food trip lover tayo, okay? Tara, unahin natin yung takoyaki. Sabi ni mama niya, the best daw yung takoyaki rito. Kaya takoyaki una namin. Umorder muna kami. And then, antay ko siyempre, nagtingin ako sa paligid, baka may snatcher. Katulad ko. Ace. Na nga siyang tumikim. Sabi nga daw, ladies first. Ay siya. Nakaw. Gutom na gutom siya sa akin. Pag ako kumain niya, niyari ko mamaya sa akin. Ubos yan. Grabe ka naman, day. Bumili ka na nga lang. Reklamo ka pa. <laughs> Papahuli ba tayo? Siyempre. Sabi ko, videohan mo rin ako. Kasi ako gutom na gutom na. Di nga ako marunong mag-chopstick dyan. Di ko paano tinusok ko. Diba? Parang nag-chopstick ka na rin din. Wala kasi sa bukid yan, mga chong. Nagtanong nga siya sa akin dyan. Ah. Sabi niya kung masarap ba o hindi. Siyempre, ganito lang mag-rate, di ba? Okay, next batch. Itong tofu ba to? Hindi ko alam ang tawag dito. Basta Korean to, crab. Sabi ko ng bibi ko, masarap daw to. Kaya syempre, oo na rin ako kasi follow the boss. Siyempre, pagkain pinunta natin, kailangan tikman natin lahat. Ako naman ang unang tumikim. Siya naman ang pangalawa. Siya, nagsasawa na ako, laging pangalawa. Ace. Ubusin ko na sana kaso biglang sabi niya, ako naman, penge. Kasi masarap daw. Oo nga, totoo, masarap. Ako magmahal daw. Charis, joke lang yung pagkain, syempre. Pagkain pag inuusapan natin, ano ka ba? Nagreklamo ng bibig ko sa akin, ang sabi, mag-video daw ako ng together. Aba, syempre, ginawa ko na rin. Ay, baka magalit yung boss natin. Aber, pang senti mode raw. Ay, siya, hindi ko naman alam yung senti mode. Ang alam ko lang, senti, Celtic mode. Ay, ewan ko anong ibig sabihin nun. Basta, ganun raw. Mag-together daw ng video. Aba, syempre, chong, next batch tayo. Kwek, kwek. And then, ewan ko anong pinag-order na ito. Basta ako dyan, umorder ako dyan ng, ano, tawag doon, palamig. Singaraw, food trip. Kaya ito, food trip talaga to. Ay, pera lang ang kulang.
Ayan. Ayan o, kung bumili nga rin siya ng baga ng baka dyan. Sabi niya, baga ng baka, ay masarap to. Yung 3-4. Ay, doon na tayo sa moment na together ulit yung video na kumakain ng ano, yung 3-4 baga at yung dating kwek-kwek. Siyempre, favorite ko rin yung kwek-kwek. Siyempre, nire-rate na rin namin kung gaano kasarap siya. Ay, este yung pagkain pala, yung in-order namin. Ayan, together yan. Aba, magrereklamo ka pa. Celtic mode yan. Ay, este, senti mode daw. Eh, hindi ko naman alam yon. Sabi ko nga sa kanya, video kami, tig isa-isa ang video. Nakakatamad raw. Kaya together na lang yung video. Ang ganda. Ayan. Ang sweet nga raw. Sabi niya, ang ganda daw. Ang dami niyang kwento dyan. Parang reporter. Ang dami sinasabi. Ako haw nga, umorder nga ako dyan, yung palamig na kape. At umorder rin siya ng ano, kanyang palamig. Yung ewan kung anong ibig sabihin nun. Kumain din ako singkamas dyan. Ay, napakasarap. Favorite ko kasi ito. Oh. Diba? Sarap, diba? Kain pa tayo gutom. Ay siya. Gutom na gutom. Sige, kainin mo ng kainin. Ayan. Pati steak, kainin mo na rin. <laughs> Wow, laki ng panga mo. Ayan. Bumili nga rin siya ng mais. Ay, gana rin siya tayo maglagay ng ano, cheese na katago. Oh, tinago niya yung ano, mais. Eh, bakit kaya? Eh, may magic. Ay, tinakpan natin yung mais sa kaldero. Oh, hinawi niya natin yung anong mangga at saka singkamas. Eh, bakit kaya? Ay, may nabili. Ay, oh. Ikaw talaga, Kino, ang dami mong sinasabi. Ayan. Ayan, order na. Bumili pala siya ng mais. Ay, ganon. Kaya pala. Pero siya lang umorder. Di na ako umorder ng mais yan. Di naman mahilig yan. Pero by the way, kasi parang naiinggit ako. Gusto kong manghingi dyan. Nanghingi nga ako talaga, mga pre. Sabi ko, pahingi naman. Ayan, humingi ako. Siyempre, tinikman ko rin siya. Ay, ito yung ano, mais pala. Kung masarap. Oh, sabi ko, masarap nga, masarap nga. Sarap nga, sarap niya. Este, sarap ng mais. Grabe ka kaya. At last, mga chong, ere, ring fried noodles, eh, gusto kong gusto ko. Masarap to, favorite ko to sa buong buhay ko. Ay, bumili na rin ako niyan. Ayan, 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 sumpa, ayan. May mga bakla nga dito, nagpapageant. Ayan, nakita-kita ko naman. Hindi na bakla yan, chong. Pag nakita mo, parang babae. Eh, grabe. Hindi na siya bakla, babae. Oo, nakita mo, nakaw. May gabundok rin, Maria Kiling din. Ay siya matindi. Pa, back to basic tayo, yung pagkain ang pinunta natin dito, hindi mabakla, aba.
After ko nga maubos yung fried noodles, aba, may dala na rin kami pasalubong sa lola niya. Siyempre, ba, hindi pwedeng wala yan. Ay, ba, ber.
Siyempre, dahil napanood mo tong video na to, baka huwag mo naman kalimutan mag-like and subscribe. Kahit mo na pindutin yung notification bell. Ay, aba, ber. Ay, beshi, ay subscribe mo lang naman. Kahit i-like mo lang at subscribe. Kahit huwag na yung notification bell. Ay, siyempre, maraming salamat sa kaibigan. Mama, sup sup. <laughs> Sensyahan nyo na kung ang voice over ko ay may taho lang aso. Ay, yan yung music background ko sa kapitbahay.
Ay, buhay.